Ano ang Islām? Ang Islām ay ang pagsuko kay Allāh sa pamamagitan ng paniniwala sa kaisahan niya, ang pagpapaakay sa Kanya, at ang pagsunod sa batas niya ng may pagkalugod at pagtanggap. Ipinadala nga ni Allāh ang mga sugo para sa iisang mensahe, ang pag-aanyaya tungo sa pagsamba kay Allāh, tanging sa Kanya, walang katambal sa Kanya. Ang Islām ay ang relihiyon ng lahat ng mga propeta, sapagkat ang paanyaya nila ay iisa bagamat ang mga batas nila ay nagkakaiba-iba. Ang mga Muslim sa ngayon ay ang mga natatanging kumakapit sa tumpak na relihiyon na inihatid ng lahat ng mga propeta. Ang mensahe ng Islām sa panahong ito ay ang totoo sapagkat ang Panginoon na nagsugo kina Abraham, Moises at Jesus ay ang nagsugo sa pangwakas sa mga propeta, si Propeta Muhammad. Dumating ang batas ng Islām bilang tagapagpawalang bisa sa bago nito na mga batas. Tunay na ang lahat ng mga relihiyon na ipinansasamba ng mga tao sa ngayon, maliban sa Islām, ay mga relihiyon na gawa ng mga tao o mga relihiyong makadiyos dati, pagkatapos kinalikot ang mga ito ng kamay ng tao, kaya naging isang pinaghalo-halo mula sa tambak na pangkatha-katha, mga alamat na minana-mana, at mga pagpupunyaging pantao. Hinggil naman sa paniniwala ng mga Muslim, ito ay iisang paniniwalang maliwanag na hindi nag-iiba-iba. Tingnan mo ang Marangal na Qur'ān, ito ay iisang aklat sa lahat ng mga bayan ng mga Muslim.
قُلْ آمَنَّا بِاللَّهِ وَمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا وَمَا أُنزِلَ عَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَالْأَسْبَاطِ وَمَا أُوتِيَ مُوسَىٰ وَعِيسَىٰ وَالنَّبِيُّونَ مِن رَّبِّهِمْ لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ أَحَدٍ مِّنْهُمْ وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ. وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ.